Nilaro niyo ako. Nilaro niyo ako. Nilaro niyo ako.
Hello, mga mahal! Welcome back to my channel, ang Chucky Hits! And for today's video, meron na matindihang collaboration. Gusto ko nang i-introduce, wala nang pakeme-keme pa, diba dati parang 10 minutes bago ilabas ang featuring. Ngayon, andito na agad.
Nalaro.
Ang the one and only pinakamamahal ko, Drag Race Philippines Season 3, the OMG Queen, at ang pinakapalaban from Etifact, the one and only John Fedellaga. Hey. So, kamusta ano naman nararamdaman mo? Ako lang kauna-una ka mag-upload agad-agad. Bukas, raw, walang edit, walang cut.
Ang nararamdaman ko, uwing-uwi na ako.
Nakilala mo dito, lalaki.
Nilaro niyo ako.
Bogs, that's it. That's the tea. Salamat sa inyo, world. Tapos na kami. Ito, hindi lang yan. Ito na. May mga special guest tayo sa House of Fedellaga. At dahil dyan, maglalaro tayo ng jojowain o totropahin.
Ay, gago! Lahat yan, jowa dito.
Pero ito, ang mga choices natin ay ang mga queens. So, pero bago muna yan, papakilala ko muna sa inyo ang mga iba't ibang katauhan sa mundo ni John Fedellaga.
Ayoko makasira ng pagkatao.
Uunahin natin, may channel to. Please subscribe. Say hello, Ate Iya.
Go.
Go!
Pakita mo kung sino ka na.
Proud ba?
Sige na, go, Nami.
Please follow me in my YouTube channel. Thank you so much and everything. Gayon.
Nahihiya pa yan. Sorry, nahihiya yan. Paano pa?
So, wow.
Yung may energy naman.
Ate Iya, may tanong muna ako sa'yo. Since ikaw naman, nandito ka dito sa kondong to, nakita mo yung mga queens. May tatanungin ako. Si Zib Bading, jojowain, totropahin?
Totropa.
Ay, bakit?
Ay, gandang bata. Ang ganda. Gusto ko maglaki ganyan mukha.
Bakit, bakit, bakit? Ay!
Channel.
Angel, jojowain, totropahin?
Jojowain.
Ay, bakit?
Ay, Shibuli.
Bakit?
Mukhang malinis.
Ay.
Ay!
Maxi, jojowain, totropahin?
Jojowain.
Ay, bakit?
Gwapo yun eh pag hindi na naka-brown.
Ay. Mick Chanel, jojowain, totropahin?
Jojowain.
Bakit?
Mukha din malinis.
Tita Baby, jojowain, totropahin? Okay, moving forward. Eto, kanina pa to kuwento. Eto na.
Kain tayo!
Hala, hala, hala. Tandaan nyo, aabot itong 10 minutes, no cut para maka-afford ng <laughs> revenue.
Gawin mo na intro 3 hours.
Okay. So, muna tayo.
Ano ba to?
The one and only, ang pinakamamahal sa isang buhay.
Hala, para kang tanga, fight tayo.
Hi! Okay, JM Glino, may channel din yan.
Pasa lahat.
I-follow niya na social media accounts yan. Okay, JM Glino, jojowain na totropahin.
Ano to?
Mick Chanel, jojowain totropahin?
Totropahin lang.
Bakit?
Mas matigas pa ako. <laughs> Charing!
Ay.
Natin bet ang femme kasi, ayun, preference ko lang.
Hindi ka femboy. Hindi ka femboy. Ikaw yung femboy.
Oo, I'm not, yeah.
Ay, okay. Zymba, jojowain totropahin.
Zymba, siguro, ano, totropahin.
Bakit? Ay, bakit may tumawa?
Wow!
Nga, kasi...
Si Zymba, sabihin ko yung totoo, it's not for me.
It's not for me.
Okay, si Bert, o jojowain totropahin. Per sex. Ay!
Parang for me, si Verme,
Maxi, jojowain totropahin.
Maxi, nakikita ko may jojowain.
Ay, <laughs> ganun pala. Iba pala. Okay, si Angel, jojowain totropahin.
Siguro, ano,
Hindi lang kay
What?
jojowain, mukha kasing mabait sa ito.
Ah, J Queen. Ay! UD.
Ang bait ni Yudi.
Ay, kabog.
Jojowain si Yudi.
Tita Baby.
Gagawin
Ay! Ay! Sige, Mama Pao.
Mama Pao, peperahan. Kasi
Ay! Let us all welcome the... Uy, the one.
ay, gusto niya yan. Ay, uy, hindi ba ganyan?
The... Ay.
Ang pogi naman ito.
<laughs> Special guest, the one and only. Can I introduce yourself?
Hi, you can follow me at my Instagram. I am JP De La Serna.
Yes, the one and only JP De La Serna. Okay, since I know naman na you're friends with John Fedellaga and then nakita mo rin yung ibang queens, yan lang kita ng lima and then jojowain totropahin.
Gawin mo 50.
Angel Galang.
Totropahin.
Bakit? Ay!
I mean, I like the way she drag, but then it's not for me.
John Fedellaga, ba't ba hindi tinanong yan?
Jojowain din. I mean, sobrang maganda pag nakadrag.
Ay!
Ay!
So may ano ka pala? Pantasya ka kay John.
Eh si Bench.
Ano?
No!
Wait lang, wala sa choices. Wala sa choices. Wala sa choices. Jojowain daw tropahin.
Ay, no!
Pass.
Hey, Queen.
J Queen. Pass.
Ba, parang iba yung mga choices niya. Ganyan ba pag imported? <laughs>
Ako, bakit important ba ako?
Super! Forward, speaking of pagiging mga imported, ayan, nakita ko may silver play button to, 100,000.
Oh, yes. Talagang sikat na sikat.
Sorry.
200 pa 200K na.
Tignan mo, malapit na akong abutan.
Subscribe. Magpapag-giveaway yan. Mapapag-giveaway ng worth 5,000 pesos ng GCash, ng ano,
Okay.
Paymaya.
Paymaya, GCash, GoTyme. Basta isubscribe nyo lang ang channel ko.
Very good. Oh, John Fedellaga.
Jojowain.
Ay.
Bakit?
Bakit?
Mayaman siya, generous.
Ay.
Kahit tropa kami, pang jowa siya gumana.
Nasa kaibigan ng sarap.
Ay, tunay.
<laughs>
Parang magic sarap.
Ah!
Ay, J Queen.
J Queen, ay pass.
Ay, bakit?
Ay, bakit?
Attitude siya sa first season. Ah, sa first episode.
Kahit third season na sila.
Ayan.
Oo.
Oh, actually, baka episode B.
I don't like eh, oo, first episode.
Oo. Maxi.
Ay, jojowain.
Ay.
Ay!
Angel, jojowain totropahin.
Ay, jojowain.
Bakit?
Parang stressful kasi yung...
Ay, drag. Doon na natin kay Yudi.
Hindi, feeling ko totropahin kasi Ilonggo siya eh. So magkababayan.
Ah, nice. That's very nice.
Siyempre, lalapit yan para angat ang sisi ko.
Okay. Oo. Hindi, ito nga. Gusto niya ganyan malayo.
Malayo tayo para hindi kita ang chismis.
Oh, bugs. Nipis niya eh, no?
O, diba? Singnipis ng notebook.
Okay, nak, eto. Ang tanong ko, jojowain o totropahin? Maxi.
Totropahin.
Bakit?
Bubuntisin.
Kasi si Maxi, sobrang ano niyan, sobrang mapagtanggol. Kasi pag ginawa, pwedeng tumigil.
Ah, kasi as a kuya, diba? Siyempre naman.
Pero pag kaibigan, pang
Ay! Ay,
Ay.
forever.
talaga.
Ay.
Talaga ang masasabi ko lang dyan ay talaga namang napaka-plastic ng ate ko.
Next, Angel, jojowain, totropahin.
Jojowain.
Bakit?
Parang,
Para
sige, go.
<laughs>
<laughs> Tuloy mo yan, Ses.
Para mag-versusan lang kami.
Ay, fight kayo, fight.
Ah, okay. Those, fight.
Fight!
Fight. Paano ang fight?
Fight, go, fight tayo. Sige, talaga. Talagang bubog.
Okay.
Yung iba.
For sex, jojowain, totropahin.
Aanakan.
Sino pala yun?
Ha?
Ay.
Ay, ang tagal, airtime.
Si Bench, jojowain, totropahin.
Si Bench?
At yung ano nararamdaman mo sa kanya ngayon? Ay!
Pinauwi si John siguro. Uy, uy,
<laughs>
Ay, super love ko si Bench.
Hindi yan ang sinabi.
Hindi ka sure. Hindi yan yung narinig ko. Narinig ko.
Alam mo, hindi ma-upload yung video to.
Ikat na lang.
Maraming cut.
Hindi.
Sana lang nila.
Oo.
Ben.
Kay Bench. Oh, ano nararamdaman mo nga ngayon kay Bench? At jojowain ba siya o totropahin?
Kasi Bench so hard.
Ay, <laughs> iba talaga ang mga entry ng bawat isa sa House of Fedellaga.
Ang tigas ng ano.
<laughs> Dito marami nangyayari sa bahay namin. Parang reality show to. So kayo mga dancer, okay naman? Kamusta naman ang experience ng Lagari today?
Masaya po.
Okay. So going back, Juro Cruz, again, J Queen, jojowain, totropahin?
Tropahin.
Totropahin.
Magaling siya mag-makeup. Ako na lang yung make-upan niya. Huwag na.
Sino ba ang mga ating mga hindi natin nasabi? J Queen, Iyo!
Sinong iyo?
Di puta.
Iyo?
Ay, kahit UD yun.
Ay! Sorry.
Gawa-gawa ka na ano mo ha.
Mix and match na kasi ni Ate Iya.
Si Ian na yan.
Iya na yan. Yudi! Nak, jojowain, totropahin.
UD, uutangan.
Lalaroin siya.
Ha? Lalaroin mo?
Uutangan. Tama.
Uutangan.
Uutangan.
Mayaman si Yudi?
Nanakawan.
Mayaman si UD. Utangan na nakawan.
Ay, shoulder.
Oo, Kim.
Okay. Tita Baby.
Yung first.
Uy!
Hoy! <laughs> Cut kayo dyan.
Ano naman siguro, linisin mo na lang kami.
Ay, of course. Anak, alam niyo naman kung paano mag-edit ng Chucky Hits. <laughs>
Paano mag-edit?
Kabahan.
Nakakabahan kayong lahat.
Yeah, may chika ko sa'yo.
Ay, hindi.
Pag na-cut mo na yan.
Kailangan nandito yan.
Oh, sige, sige.
Kasi House of Fedellaga tayo, reality show.
May ginawa ako ng reaction video na taga
Ah, talaga?
Thailand.
Ay, sorry ka.
Raw kasi yung vlog ko talaga. Like, ginawa ko sa Thailand, hindi ko na pinapanood ulit eh.
Oo.
Upload agad after.
Oo, upload agad.
Upload agad. Ganun ako.
Ganyan nga rin ako. Tapos nakikita ka na.
Kasi nakakasawa ang mukha.
Panoorin.
Dear, syempre mo yan ah.
Oo. Top 4.
Gusto mo malaman?
Oo. Follow niya muna.
Panalo. Angel, Tita Baby, John Fedellaga.
Paano John Fedellaga? Tanggal nga siya today.
Hindi, hindi niya ba alam babalik siya? Hoy!
Babalik nga siya.
Babalik nga siya.
Bilang Angel of Sin.
Ay.
Ito ba yan?
Sige, bahala kayo.
Bala kayo dyan.
So, sino nga sa tingin mong dapat na i-go ngayong gabi?
Dapat ang mauwi ngayong gabi.
Hi! Oh.
Ngayong gabi, dito sa House of Fedellaga.
Ang top of top 2 boy.
<laughs> Ganyan.
Ano, ipakita mo yung pagbibigay.
So, there you have it, mga mahal. O, diba? Napaka-makasaysayan, very mindful, very demure, very cutesy ang video na to. Ito ang first video ko ngayong taon and it will last na rin.
Last na rin.
<laughs> Kasi ngayon, diba, oh. Papakita natin kung paano magbihis ang John Fedellaga for the clout.
Hello po, maraming salamat.
Ayan. Diba? Sobrang galing.
Thank you for the heart.
So, ang tanong ko...
Ay,
Kasi,
Ay!
John, do you felt like you were robbed?
Bakit?
oo. Rob.
Yeah, yun may mga ganyan.
Hindi, ay, hindi.
Oh, buti na lang di abot sa camera, ulo lang.
Panalo ka sa...
<laughs> Ulo lang, ulo, ulo lang itong mga to. Kaya nga sabi ko, ay. Inspired kasi yan, plazo, diba? Ganyan din yung pants.
Yung tinatanggal mo?
<laughs> Inspired yan. Ang kanyang outfit today are inspired sa kumot.
Dapat mag-high heels ka. Mag-high
Mag-follow naman kayo sa akin. Ngayon lang ako nag-video for this year. Baka naman nakawalong ano na tayo. Ilang buwan na, pangwalo. So I guess it's time for me to go back to the young and beautiful you. So do not forget to click like and subscribe and tap the notification bell.
Yes.
Ang Chucky Sarap! <laughs> Pero ito pa rin ang pinaka masarap. Bogs. So there you have it, mga mahal ko. Sana nag-enjoy ka sa video ko. Alam ko, sobrang, sobrang worth it ng video na to kasi updated to. Una kay Kuya John Fedellaga at sa lahat ng mga nagaganap sa House of Fedellaga. Muli, mga mahal, single ka man o hindi, mataba man o mapayat ang iyong pisngi, may Chuckyhits na nagmamahal sa inyo. Kaya muli, I'll see you on my next video. Bye!